Nagbibigay ng pamasko si Kapitana, si Robin Salandanan. Yan o, ngayong December 26. December 26, 2023, nagbibigay si Robin Salandanan, yung si Kapitana. Ayun o. Ayan o. Bibigay po yan sila ng pamasko. Nagbibigay ng pamasko si Salandanan sapul sa CCTV. Ayan o. Eh, may naghahatid sa bahay ng pangregalo. Saan?
Nandun si Ate Pearl, si Ate, ano, Mili, tsaka si asawa.